Oh, sige. Director. Okay na?
Perang phone.
Anong gagawin namin?
Director. May picture. Perang phone.
Ay, phone. Oh.
Kay papa mo.
Pagsapit ng Disyembre ay di maitatanggi ang diwa ng Pasko. At sa padating na mga araw ay nalalapit na ang mga nakatakdang plano at mga iba't ibang nakagawian sa isinasabi na holiday season. Paging ito'y maghanda ng pagkain, mga Christmas party, pagsisimba, paggala sa kung saan-saan, pakikipagkita sa mga kaibigan o mga kapamilya, at syempre ang hindi matapos-tapos na kantahan sa karaoke na umaabot hanggang alas singko ng umaga.
Mama, apat to, apat to. Mama, apat to, apat to.
Mula pagkabata at mula nung ako'y nagkawisyo sa mundo, for as long as I can remember, ang larawan na talaga yung isa sa napakahalagang elemento ng kahit anong selebrasyon sa aming pamilya. Kahit anong mangyari, hindi dapat yan makakaligtaan. Kaya taon-taon, sabihin mo na ding buwan-buwan o linggo-linggo, nangangailangan ng isang maayos na litrato ng pamilya. Lalo na siguro sa mga panahon kagaya ng Kapaskuhan at Bagong Taon.
Ah.
Daddy! Tingin.
Ah.
One, two, three.
Kaya mo titingin.
Dito. One, two, three. Teka, isa pa nga.
Tuwing Pasko, di maipagkakaila ang iba-ibang mga palamuti at tema na kulay sa nasasabing araw. Tamang pwesto, tamang anggulo, nahahati pa nga yan sa unang grupo, sa mga anak, sa mga kapatid, isang pamilya.
Okay. Kumusta mga kababayan?
Sa simpleng mga litrato, nakukuha ang iilang segundo, iilang sandali na di mo na mauulit muli, at ang mga nararamdamang doon lamang nananatili. Ang kaakibat ng mga iilang litrato ay panahon at mga natatanging katauhan na mas nagbibigay kabuluhan sa bisperas na sa pamamagitan ng litrato ay lagi-lagi mong maaalala at mababalikan kahit sa iisang sandali.